Mula pang madaling araw ay nasa bangketa na si Aling Doray, nakasiksik sa ilalim ng overpass ng Balintawak. Ngunit pagsapit ng alas 10, bigla siyang siniklot ng matinding hilo. Sumasakit na ang sikmura, pamamanhid sa kaliwang braso, at tila may mapurol na martilyong humahataw sa dibdib niya. Pilit niyang pinagkakasyang mag-isa ang problema. Subalit nang mapansin ng mga kapwa palaboy ang nanlalabong mata niya at nanginginig na balikat, pinayuhan siyang magtungo sa pinakamalapit na pagamutan, North Metro Medical Center. Ilang kilometro lang, pero tila milya para sa 63 anyos na katawan na sanay mamaluktot sa karton. Sa loob ng jeep na inabutan ng limos ng isang estudyante, nasa palad niya ang tatlong magkakadikit na barya. Nakakatawang kabayaran para sa buhay na unti-unting nabubura. Pagbaba sa ER driveway ng ospital, naamoy agad ni Doray ang pinaghalong disinfectant at kape. Gayong noon lang niya narinig sa malapitan ang pintig ng sliding glass door na kusang bumubukas para sa mga nakasuot ng maayos na sapatos. Siya, nakayapak na bahagyang nababalot ng itim na suot. Nilapitan niya ang triage desk, ngunit bago pa man siya makapagsalita, umalingawngaw na ang titig ng gwardyang si Mang Renato.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Bawat pulgada ng uniporme niya ay utos na mag-ingat sa gulo. "Day, bawal ang pulubi rito, baka magkalat ka pa ng kung ano," mariin niyang sabi. Itinulak siyang marahan palayo sa linya ng wheelchair. Nanginginig ang labi ni Doray, ngunit nakapitan niyang mas dapat siyang magpakumbaba kaysa sumagot. "Kuya, masama lang po pakiramdam ko. Baka inaatake." Napatigil sandali ang nurse aide na si Mariel Cortez. Bagong lipat galing probinsya, may dalang clipboard na kasing kapal ng konsumpsyon na inilalagay sa kanya ng senior nurse tuwing may backlog. Narinig niya ang boses ng matanda. Nilingon at nakita ang pumupula nitong mukha. Ang maliliit na patak ng pawis sa pisngi, kahit malamig ang aircon sa loob. "Sir Ren, baka po emergent," bulong niya. Subalit umirap ang gwardiya. "Miss, private hospital to. Tingnan niyo ang itsura. Walang pambayad dyan. Sumakay ng ambulansya papuntang Charity. Doon ang punta niyo." Humigpit ang kapit niya sa braso ni Duray. Napasinghap ng ilan sa waiting area, ngunit walang lumapit. Sadyang buhay pa rin ang batas na sa pagitan ng awa at abala, mas madaling itikom ang bibig.
Bumunghalit ng ungol ng takot si Doray. Naramdaman niyang parang sinasabunutan ang loob ng kanyang dibdib at nang kumalagbog ng bahagya ang ulo niya sa balikat ni Renato, nataranta ang gwardya. Hinawakan niyang mas mahigpit, parang kriminal na humihingi ng saklolo. "Ate, ano bang nangyayari dyan?" Sumulpot mula sa automated na pintuan si Dr. Franco Leviste, cardiology fellow na kagagaling sa Code Blue sa ICU. Pero mga 6 na dipa pa lang ang layo niya, nang mapatingin si Duray sa kanya, tumigil ang mundo. Nanamanlaki ang mata ng matanda. Suminghap ng hangin na singhap din ng himala. At sa tinig na kinakalawang sa takot ay naluha, "Franco!" Nagulantang si Dr. Leviste. Kilalang kilala niya ang mukhang iyon sa luma niyang larawan. Si Nanay Duray, ang babaeng ilang taon niyang hinanap matapos siyang iwan ng ama sa poder ng kamag-anak. Pumatak ang clipboard sa sahig, kumalat ang x-ray request forms na parang inilipad ng multo. Nagkatinginan ng mga nurse. Si Renato, nag-freeze, hawak pa rin ang braso ng matanda. "Ma, Nanay!" Halos pabulong ngunit umalingawngaw sa koridor ang boses ni Franco. Humakbang papalapit, kinalas ang hawak ng guard. Sa saglit na yon, nabura ang uniporme, ang ranggo, ang billboard ng ospital. Anak na naiiyak na paslang lang ang naaninigan ng lahat. Na drama lang to, sir." Nauutal na depensa ni Renato pero hindi na pinakinggan. Pinulot ng nurse Mariel ang clipboard, pinahiran niya ng alcohol ang pulse oximeter at buong tapang na hinawakan ang mga daliri ng pulubing ina. 86% ang oxygen sat, 160 over 110 ang BP. "Sir Franco, suspected NSTEMI." Tumandak ang doktor, humawak sa pisngi ni Doray at sa nanginginig na tinig, "Nanay, ako to, Kuya Franco mo." Bumuhos ang luha ng matanda. Tumandak siyang bilang sagot bago uli kumirot ang dibdib at napadaing. "Stretcher! 2 PHL MO2 ngayon na!" Sigaw ni Franco. Biglang kumilos ang apat na nurse parang sinundihan na makina. Habang itinutulak siya papunta sa critical care cubicle, sinundan sila ng supervisor na sumisigaw kay Renato, "Security! Bakit mo pinigilan?" Hindi makasagot-sagot si gwardya, namutla, tila siya ang hinaharangan ng mga anino ng kahapon. Sa loob ng ER, habang binibigyan ng morphine at ginagamitan ng portable ECG, nailabas ni Duray ang maputlang ngiti kahit sumusulpot pa ang sakit. Pinisil niya ang kamay ni Franco, animong gustong ipaalam na hindi siya nananaginip. "Anak, akala ko Di mo na maaalala. Napahagulgol ang doktor. Naalala niya ang huli niyang yakap sa inay 5 taong gulang siya. Nakasilong sa bus terminal bago siya kalungin ng tiyahin papuntang Manila. "Hinanap kita, Ma, pero sabi nila'y tumakas ka raw sa probinsya. Hindi ko alam." Hinabot niyang marahan ang hibla ng puting buhok ni Duray, parang inaaro ang mahabang panahong nawala. Matapos ang 2 oras na monitoring, bumaba ang troponin levels at bumuti ang oxygen sat ni Duray, isang unstable angina episode na naagapan. Mag-aalas 6 niyang paupuin na siya sa kama. May ikaapat na infusion ng nitroglycerin drip. Doon dumating ang hospital administrator, nakayuko, kasama si Renato na nakahubad tsapa at nanginginig ang luha. "Dr. Leviste, Ma'am Duray, humihingi kami ng tawad sa nangyari." Tinangkang yumuko si Renato kay Duray. "Nanay, patawad po, hindi ko alam." Pero nagtaas lamang ng kamay ni Franco, senyales na sapat na ang hiya. Hindi pa tapos si Duray. Mahinang tinig pero matalas. "Anak, patawarin mo na." Tinginangan niya ang gwardya. "Pag ganyan din siguro ang nanay mo, iiyak ka rin." Napasinghap si Renato, tuluyang bumagsak sa tuhod. Kinabukasan, nag-iingay ang social media. Trending ang video ng pagbagsak ng clipboard, kuha ng isang intern na nakasaksi. #FindYourNanay, sabi ng caption. Sinabayan pa ng larawan ni Duray ngayon suot ng malinis na hospital gown, nakangiti kasama si Dr. Franco. Libo-libong komento ang dumating. Ang iba'y nagtatanong kung paano matutulungan. Ang iba'y nagsasabing di sila titigil hanggat di maparusahan ang mapanuring sistema. Naglabas ng pahayag ang North Metro Medical Center. Lahat ng security personnel sasailalim sa sensitivity training at magtatayo sila ng compassion station, libreng triage para sa indigent walk-ins. Samantala sa Silid 207, tahimik na kumakain ng lugaw si Duray, katabi ang anak na doktor na ngayon may nakasabit ng kwintas na gawa ng buntong hinga ng pag-asa. "Ma," wika ni Franco, "uuwi tayo sa isang bahay na may sariling kama mo." Hinaplos niya ang kamay ng ina at sa unang pagkakataon, marahan na rin huminga si Duray na hindi natatakot na baka pigilan siya ng sinuman. Sa labas ng pinto, nakatayo si Mariel, nakangiting hawak ang bagong clipboard. Bakante, handang sulatan hindi ng pangalan ng charity case, kundi ng bawat pasyenteng mamumulat na karapat dapat silang pakinggan kahit anong amoy, kahit anong damit. Sa loob ng lobby, nakapaskil sa bulletin board ang bagong motto ng ospital, hango sa bulong ng isang anak na natagpuan ng ina. "Bago ka tumanggi, isipin mo muna kung kaya mong pambayaran ang isang buntong hinga."
At dito, nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!